Tapos iinom ka?
Di ko lang talaga kinaya yung isang subject ko, Tay. Talaga.
Di mo kinaya, sana nagpatulong ka. Ano, binubuhat ba yung subject?
Ayun nga, Tay, lagi ka wala sa bahay. Paano mo ko tutulungan?
Bakit ako? Ako ba tutor mo? Kailangan nandito ako sa bahay?
Kailangan ko lang ng gabay.
Anong gabay? Hindi ka naman pilay.
Sus, kayong mag-ama, pwede niyo naman sa mahinahon yan pag-usapan eh.
Hindi lahat nakukuha sa inom, naintindihan mo? Ha?
Sige, Tay. Sige lang, Tay. Huwag ka nang dumagdag sa problema ko, Tay. Huwag ka muna akong saktan.
Ah, ako pa ngayon ang problema.
Problema ka daw, Tay. Hindi ka doon, Tay.
Ha? Eto sa'yo. Ha?
Tay.
Bro!
Huwag ka makialam.
Wow! Huwag kayo nagsasakitan naman mag-ama! Ano ba naman pwede niyo naman pagsabihan niya?
Kasalanan ko yun eh.
Pagsabihan mo yan, anak mo ako, nagtatrabaho ako. Pagod na pagod na ako magtrabaho.
Kaya nga ganun, Tay. Huwag mo nang Lasing na rin.
Maupo ka, maupo ka, anak.
Ano ba ang gulo dito?
Huwag ka na kasing sumasagot sa tatay mo.
Nakakaawa pala yung lasing, no?
Nilalaban ko lang yung tama. Nilalaban ko lang yung tama, Tay.
Naamoy niya eh, naamoy.
Hindi solusyon.